Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, uh, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. At sa mga taong hindi po nakakalimot mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At sa mga baguhan po, maraming salamat po. Uh, uh, bago ko po umpisan po ay shout out muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo, commented, Shirley Arroyola from Bicol, Ryan Labisti, Jonix Bin Laden, Geraldo Jimenez, Arnel Del Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantilla, Ram Marlon Huyuyo, Yuhoy, Joel Del Rosario, Pagkagat ng Dilim, uh, E D C commented, Janice uh, Nolo, Arnel Rialo, Pantaleon Bubihis, Roldan Buo, commented, Aljon Puod, Andong Ulogi, Tani Gianan, Marvin T V, Hulod T V. At sa lahat po ng hindi ko nabanggit po, shout out po sa inyo lahat. Sana po wag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Uh, hindi man maganda po yung pagka kuan ko, hindi po kami nag, nag hindi po ako nag-i-edit, pero ito po subok na subok na po, uh, binabahagi ko po mga orasyon sa inyo. Alam ng Diyos yan po, uh, galing kanan po talaga. Uh, kaya mag-ingat po kayo sa mga uh, maganda pong pagka-edit, pero hindi nyo po alam na yun po ay galing sa kaliwa po yung orasyon nila. Hindi po, hindi po ako naninira po dito, uh, kasi may nagpunta sa akin, pinakita sa akin yung mahilig din magkon po na mag-note po ng sa YouTube. Pinakita sa akin yung orasyon. Tapos ang ginawa ko, tingnan ko sa mga kon ko, pares kami sa unahan na kon po, pero sa dulo iba po yung kanya. Tapos sa gitna iba. Kaya nasabi ko po sa inyo na galing sa kaliwa po yung uh, orasyon po niya, kasi hindi ko makita doon sa kon eh. <clears throat> At isi-share ko rin po yung mga ginagamit kong mga orasyon sa inyo. Papakita ko po sa susunod pong mga araw. O, uh, kaya dapat po kahit hindi po ako nag-i-edit, uh, ito po ay subok-subok na po, kahit galing sa kamay ko po lang sinusulat po ay ito po ay totoo pong orasyon na one hundred percent po na magagamit po ninyo. Ang pag nagamit po kayo ay kung gusto po nyo talagang matuto sa spiritual, maganda po rin po uh, yung Tatlong misteryo po, poder po rin po yun, napakalakas po rin po yun, yung tatlong misteryo. Magdasal po ng isang ama namin at isunod po yung poder na tatlong misteryo. Kung gusto niyo po talaga mapandar po ng mga orasyon na talagang mapapandar niyo po, kung yung gagamitin niyo po talaga ay bukal sa puso niyo pag nagdi-devotion pa kayo o nagdadasal po, gamitin niyo na lang po yung uh, tatlong uh, tatlong misteryo. At isun, uh, magdasal po ng isang ama namin, tatlong misteryo, isunod niyo po lang. Yung sinasabi kong tatlong misteryo, isang bisis lamang po yung, yung pamagat lamang po, tatlong misteryo, pero isa lamang po na uh, poder po yun, napakalakas po na poder po yun. Tapos isunod po yun yung uh, Jim Umti, Kuram Iyom Ginisim Inuem Bilorim Kisaram Huim Disam Aratum Aksum Okram Bikreyum. Tapos isunod po yung mga orasyon. Kaya dapat po yung mga uh, sinishare ko po sa inyo, uh, intindihin niyo po maigi, balik-balikan niyo po yung video para maintindihan po ninyo. Tapos sunod po nyo yun, iipon niyo sa tubig kasi mapapandarin niyo po talaga orasyon. Kung gusto niyo po na magmamadali po kayo, ang binahagi ko po rin po na pangkonsagra. Una po, kumuha kayo ng basong tubig, lagyan ng tubig, tapos konsagra niyo po. Kahit magdasal po kayo ng isang ama namin, tapos sunod po yung konsagra, tapos orasyon. Tapos kung kukuha niyo po, mapapandar po niyo yun. Ay, ang sinasabi kong konsagrasyon din po ay yung napaka ginagamit ko po ay Hoc is enim corpus meum, hic is enim calix sanguinis mei novi aeterni testamenti mysterium P D I qui pro vobis et pro multis infunditur in remissionem peccatorum Jesus homo Salvador. Tapos ipo sa tubig, tapos magkuhan po kayo ng orasyon na gusto po nyo. Ang bawal po dito, uh, panggayuma, tigal po, huwag niyong gamitin po sa pangkonsagra. Ang gamitin nyo lamang po yung magagamit po sa pangtawas, o panggamot sa katawan, kahit sa loob ng katawan, at pampasapi, o mga magagamit po yun para lumakas po siya at subok na subok po yun, ng burang na one hundred percent po yun. Kaya binabagi ko po sa inyo lahat ang hiwaga ng Pangasinan. Pasensya na po kayo kung may masasabi po ako sa inyo na kuwan po at nabubulol-bulol, na minsan nag-upload na apura ako. Pasensya po kayo. Sana unawain po nyo lamang po at uh, marami po ako ibabagi po sa inyo na mga orasyon na inyong malalaman dito. Dami na po ako in-upload pero pasensya na po kayo kung nauulit ko po naman po. Kasi nakukuhan ko po yung iba, maganda po yung pagka-edit. Kahit ilan po lamang po yung na ilagay po niya sa video po nila. Marami nagsusubscribe, nagla-like, nag-share, nag-share. Hindi, hindi ko kinukuhan po na naiinggit po ako, hindi po ako nagkukuhan po. Yung inaalala ko lang po kasi tinitignan ko rin po yung mga kanila po ay parang may galing kaliwa yung iba. Hindi po ako naninira po dito. May galing iba, kaliwa.
Uh, sana po maunawaan po ninyo, dapat po sure na sure nyo po pong uh, nagkukopya po yun ng mga orasyon sa iba, yung mga magagaling, magagandang mag-edit. Uh, sana maggamitin po rin po yung utak po ninyo na tignan nyo maigi. Kasi ang tingin nila pag nag-edit, ang ganda ng edit, gano'n, gano'n. Tapos pagka, ay galing kaliwa pala yun. Kaya dapat po ingat-ingat lamang po at mag-ingat palagi at palagi magmasid sa ating mga paligid, sarili. Maraming salamat po. At sana po uh, huwag po kayo mag-subscribe, uh, huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, uh, mag-like and share, pakipindot na rin po ang bell icon. Ang susunod, eh, pabahagi ko po sa inyo yung kapangyarihan uh, kontra kaaway, hiwaga ng Pangasinan. Magdasal po ng isang ama namin, luwalhati, at isunod po yung orasyon. Ang orasyon po ay yung sa Ukom, Uriel, Krisakam, Abrusim, Dinatjat, Imoy Kis, Aitram. twenty-five beses po usalin po ito. Usalin ng twenty-five beses sa isip lamang po at isunod ito ng walang kaaway na mag- makakalapit sa akin. Narito po ang orasyon po. Usalin po ng magdasal po ng isang ama namin, luwalhati, at isunod po yung isunod po yung orasyon po ng tat, uh, twenty-five beses po. Pagkatapos yung mausal po, ay sabihin nyo na walang kaaway na makakalapit sa akin. Yan po. Sana po i-screenshot nyo po at i-ito nyo po para makopya nyo po. Sana nyo po ng uh, twenty-five beses. At sunod po yung walang makakalapit na kaaway sa akin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Hiwaga ng Pangasinan po. Uh, mag-subscribe, mag-like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Po.